What's up sa inyo mga peder? So for today's video, magagawa tayo ng challenge. Yung challenge na gagawin natin guys, pagkolekta ng mga pet bottles katulad nito. Yan. So hindi ko sure kung ilang araw ko siya matatapos guys. Um, basta ang nasa isip ko lang yung mangolekta, paramihin siya. Kahit mga ilang ano, garbage bag maipon natin. Basta importante ma makaipon tayo ng mga pet bottles na ganun.
Okay.
So yun ang aking challenge guys. Yung kikitain natin sa pagbenta ng mga pet bottles na yun guys, ay may gagawin tayo. Kung gusto nyo malaman, tapusin nyo tong video na to. Sa totoo lang guys, may naipon na ako na isang plastic bag na mga pet bottles guys. So papakita ko na lang sa inyo kung saan ko ito tinatago, kung saan ko nilalagay yung mga naipon kong plastic bottle na tulad ng ganito. So yun guys, nandito tayo sa bahay ng tito ko. Yung dati niyang pinapaupahan. Kasi wala nang nakatira dito. Bakit yung bahay na to sira na? So, mapakita ko lang sa inyo. So ginawa ko siyang bodega. Yung tambakan ng mga plastic bottle ko na tinatago dito. So ayan yung mga nakukuha ko guys. Ayan o. Nakikita niyo ba yan? Ayan. So isa pa dito. Meron pa ako dito isang ano, plastic bottle. So ayan pa lang yung mga naipon ko guys. So dadagdagan pa yan.
Later.
So yun guys, nandito ako sa S M Sucat. Ayan, labas ng S M Sucat. So iniikot ko lang to C five na to. Tapos ito na yung nakuha natin guys. Ganyan kadami yung mga pet bottles dito guys. Kaya nanghihinayang din ako na hindi siya kunin. Kaya ayun, naisip ko na mag-ipon ng mga pet bottles para may gagawin ako sa ano, sa mga pagbebentahan nito guys. Ikutin ko to C five hanggang doon sa Villar Sipag guys, para mapuno pa natin tong plastic bag na to. Dami oh.
Lumipas ang ilang minuto.
So yun guys, nandito tayo sa dating. So sumilong muna ako kasi maulan. Ayun oh, basa yung ano, umaambon. So pero yung nakolekta na natin guys, ito na. Ayun oh, ganyan na siya karami. Ganyan na siya karami kaagad. Inikot ko lang tong C five na to hanggang dito sa dating mula sa S M Sucat. So yun. Ang dami kasing vendor dito, yung mga street vendor na nagtitinda ng mga tubig tsaka soft drinks. Yung mga bumibili, dyan lang tinatapon sa gilid-gilid. Kanina ang dami ko nakita dyan sa gilid. Ang dami. Kaya yun, natsempuhan natin. Yung mga ganito palang plastic bottle, mga hindi binibili guys. Mga reject sila. Pero yung mga ganito, Ganito lang. Ito nililinisan pa to. Pag ano, pag nilinisan to, disiyete yung kilo na ito. Pag hindi, dose lang. So tinatanggal yung mga plastic niyan, pati yung takip. Ayun yung linis na tinatawag. So ganito lang yung gagawin ko guys. Siguro pag may time ako, mangongolekta ako ng mga ganitong pet bottle. So ikutin ko lang tong C five na to hanggang dito ulit sa Villar Sipag, hanggang makapag-ipon tayo. So ganito lang yung diskarte ko. Magbabaon ako ng ganitong trash bag, ng ganyan ng kaliit para madali ko siyang bitbitin. Siguro yung mga apat na ganito or tatlo, mapupuno yung isang trash bag na ano, transparent, yung pinakita ko kanina sa inyo. Ganun lang diskarte ko guys. Siguro hanggang dito na lang muna to kasi puno na. Siguro bukas naman kasi umuulan na eh. Maliligo pa ako eh. Ah, bawal magkasakit.
A few moments later.
May nakita ako guys sa pet bottle, may laman. Parang butiki siya. Hindi ko alam tawag dyan eh. Pakwala natin. Loko-loko yung nag, ano na ito, gumawa nito. Malaya ka na boy. Labas. Labas na, naiya ka pa eh. Gagawin yung butas eh, no? Ang laki oh. Gagi. Ang laki na na. Yun, nandito tayo ngayon sa bahay ng tito ko, sa bodega. Pinaglalagyan ko ng mga plastic bottle guys. Na meron na tayo nadagdag na tatlong trash bag ng pet bottles guys. Kaya ayun na sila, ang dami na nila. Kaya ang gagawin ko, lilinisan ko na sila para mailipat ko dun sa plastic na transparent. Diyan. So kaya lilinisan ko na sila guys. Ganito lang gagawin natin guys. Tatanggalin natin yung pati yung takip. Yung mga takip, ipon din na natin yan. Lalagyan natin sa sibak. Kasi mga sibak din yun eh, sayang. So, nag-iipon din kasi ako ng sibak. So, yung mga sibak yan. Yung mga takip, iniipon ko lang. Sinasama ko sa sibak. Para hindi sayang.
The next day.
Ito na sila guys, malinis na silang lahat. Yan. Nakakatatlo pa lang tayo na plastic ano, plastic bag na ganito, yung trash bag, transparent. Hindi ko alam kung okay na to o dadagdagan ko pa. Kasi parang kulang pa to eh. Tapos meron pa pala tayong ano, sibak. Dito ko sinasama yung mga ano, mga takip ng mga pet bottles. So meron pa tayo dito, maliit. Ayan. Konti. Kasi ito na puno. Ayun na, tatlo na sila guys. Sa trash bag. Tsaka medyo madami na. Dagdagan ko pa kaya, no? Dagdagan ko pa. Para sa akin kulang pa to eh. Parang di pa sapat.
Three days later.
So ito lang yung nadagdag ko sa ano, pet bottles na nakuha ko ngayon. Ang kaunti lang. Halos hindi pa siya puno. Yan lang yung nakuha ko ngayon guys. So matumal lang kasi guys. Nag-ikot na ako dun sa C five, wala na akong makita. Tumal na. Kaya ito lang yung nakuha ko ngayon. Sa totoo lang guys, matagal ko na ito pinag-iipunan. Ilang buwan na rin. Hindi naman ako araw-araw kumukuha guys ng mga pet bottles. So minsan isang araw lang. Pag uwi ako ng ano, trabaho, doon ako kumukuha. Minsan kasi umuulan, tinatamad din ako kumuha. Madalas talaga ako kumuha na ito kapag ano, kinabukasan day off ko guys. Katulad ngayon, day off ko kasi bukas. Tapos yun, may time ako na para ano, manguha, mangalakal guys. Kaya ganun lang yung ginagawa ko guys. Pag may time lang ako. Lang. Kaya ibebenta na natin to ngayon. Hindi ko na mabibidyoan ito yung paglabas na ito guys. Kasi yung daanan dito is kinita. So sa dami na ito, mahirapan ako. Kaya di na rin ako makapag-video. Mahirapan akong bitbitin to isa-isa papunta sa junk shop. Doon na lang tayo kita siguro sa junk shop guys.
Tomorrow.
Okay lang ba mag-video dito kaya?
Oh.
Bibidyoan ko lang yung ano.
Nakadaan pa sa project?
Ano po?
Project sa school?
Hindi po, bibidyoan ko lang po kasi hindi naman po kasi akin yan. Ah, para alam po lang ng ano, may-ari.
Sinungaling ka! Pwede na!
Bibidyoan ko lang yung ano, timbang niya. Kano ba yung ano?
Ito kasi dapat nakahiwalay itong takip sa sibak.
Ay, hindi ko,
Oh, ito yung ito yung sibak, itong malalaki na ito.
hindi ko po kasi alam eh. Kala ko kasi sibak din yung ano.
Oh, ay sa sunod na lang.
Ah, sige po.
Ano na lang, hatiin na lang natin. Oh, malaki hatiin.
Ah, magkaiwalay na pala yung takip sa sibak.
Ano na lang, yung sibak niyan isa, tapos yung takip, dalawa. Kasi maraming takip eh. Ganun na lang gawin natin. Kasi tatlong kilo man lahat.
Tatlong kilo.
Oh, bale yung ganito, dalawang kilo. Yung malalaki, isang kilo.
Okay.
Ganun na lang. Sa sunod, ibukod mo na lang.
Sige po. Tatlong kilo yung sibak. Sige po. Salamat.
Tapos, malinis.
Tiklete.
Magkano yan? Kaya?
Dito sa kabila. Oh, pati itong blue sa sunod bukod.
Ay, bukod. Hindi ko rin alam, boss.
Dito na lang.
Ngayon lang kasi ako nagbenta niyan.
Ah, sige. Kita mo?
Ah, magkano?
Ayan oh. trese.
trese.
Oh. trese kilos.
Okay. Lumipas ang ilang minuto. Guys, nandito na ako sa bahay at nakauwi na ako. Kasi ako makapag-video sa labas kasi umuulan. Basa pa ako. So yun. two thirteen lang ang nabentahan natin, guys. Kaya ang gagawin natin sa two thirty na yun, bibili natin ng pansit tsaka tinapay. So, ipapamahagi natin yun sa mga nangangailangan, guys. Sa mas nangangailangan, bibigay natin sa mga homeless dyan sa labas. Lagi kong nakikita dyan sa C five pag tu-, ano, tuwing nadaan ako dyan, papasok tsaka pauwi. So, ang dami ko kasi nakikita dyan na natutulog lang dyan sa ilalim ng tren ng L R T. Kaya dyan natin papamigay, guys. Ayun lang yung aking plano kaya ito ginawa tong challenge na to. Tsaka yun lang yung nabentahan natin. Wala tayong magagawa. Siguro dadagdagan ko na lang para mas marami siya. Sinubukan ko lang talaga yung ginagawa nila na pumulasi. Ganun lang pala kahirap yun, guys. Na-try ko lang ulit. Ang hirap pala magbulasi. <laughs> Sinubukan ko lang ulit, guys. Nakakapagod. Ilang buwan ko na siya pinag-ipunan pero ayun lang yung nabentahan ko. two thirteen lang. Ini-expect ko makakapag-ano tayo eh. three hundred kahit three hundred, four hundred, ganun yung ini-expect ko eh. Kaso ganun lang pala yung kakonti. <laughs> Kulang pa pala. Tante, may bentahan tayo. At may, may tutulong tayo kahit papano. Kaya samahan nyo kami sa palengke. Bibili kami ng mga kailangan natin bilhin.
The next day.
So, ito na yung ating pansit. Luto na siya. Yan. So, lalagay ko na sa ano, sa plato. Ito. Plato. Wala kasi akong makitang styrofoam. Kaya ito na lang binili ko. Yung parang papel. Karton lang. Tapos tinidor. Tinapay natin ito. Yan. Tapos yung inumin nila, Nestea. Ito, dito ko lalagay yung Nestea para marami-rami yung ano natin. Panulak. Diyan ko lalagay yung tubig. Tapos haluin ko doon. So, ayan guys. Anuin ko muna to, lalagay ko muna to dito sa mga plato. Dito sa lalagyanan.
Two hours later.
So, ayun guys, tapos na natin ilagay sa ano, sa lalagyanan yung pansit. So, ito na siya. Ayan na. Tapos yung inumin nila, ito.
Ilagay ko lang sa ano, plastic. Para ano lang, sisip-sipin lang nila. Madali lang. Ganun lang. So, twenty-two na piraso lang guys. Ayun lang yung naano natin. Kinaya natin. twenty-two na piraso. Tapos ayun, twenty-four ata. Ayun lang yung kinaya ng budget natin. Kaya pagpasensya nyo na, siguro babawi na lang ako sa susunod. Ayun lang. Sana makatulong to sa kanila kahit papano makatawid sa gutom nila ngayong araw na to. So dito ko natatapusin pala tong video na to guys. So, salamat sa sa inyo sa panonood. Salamat sa suporta guys. Yan lang. At di ko na to bibidyoan. Pagbibigay na ito, hindi ko na bibidyoan. So dito na lang to guys. Salamat sa lahat. Peace. Bye.